Ayan, asa. Pin, pag-request. Thank you sa pagtulong.
Yan po, si Mami Janet naman ang nakain. Salamat.
Chat mo, sabi mo na dito pa kami.
Teo!
Ayan, at may pa-take out pa po si Ate Nels.
Ito yung spaghetti.
<laughs> Thank you.
Salmon, pangulam na lang doon.
Yan, may salmon pong malaki din.
Dalawa yan.
Dalawa rin, oo.
Yung isa.
Good morning mga kabeshi! Ayan, nagpipicture po ako ng ating mga merchandise dahil meron tayong butihing mga subscribers na nagchat-chat na picturean ko at sila i-order. So maraming maraming Oo, gawa ng kahapon daddy, nag-shopping ang Team Hitik, sina Ate Nel, si Nanay, si Nerly and Seth, si Kalayaan at napanood nila ay sabi nila, Kabeshi, bakit hindi mo nilalagay sa online?
Nung napanood sa vlog mo. Si Ma'am Banji pala nag-chat din, Mami. Picture niya.
Yeah, picturean ko.
Ano daw yung mga size ng pants saka bra?
Ay, saan si Andres, Dad? Ayan.
Oo, ayun, ayun. Ito.
Ako'y kinakabahan lagi. <laughs> So, ayun mga kabeshi, ako po ay nagpipicture ngayon. Maraming maraming salamat sa inyong support sa akin, sa aming paninda.
Yes.
At eto si Mamay may napili din. Ano yung napili mo, Mother?
Ito, ang terno, pantulog.
<laughs>
Wow, patingin nga ako kung... Sige po, Mama.
Pag sa mama.
Bukahin mo, isukat-sukat mo. Ayan ang nabili ni Mama, ternong pantulog. At yung kanya daw mga pantulog ay luman-luma na. Wow, magandang kulay. Ito ay green at saka pink. Murang-mura lang, 140 ang isa.
Magkano? Ay, terno na.
140, daddy. Oh. Terno na.
140, may terno na.
Sabi ni Mama, yung mga pantulog na nabibili niya sa mall ay 180 to 250.
Oo.
Depende. <laughs> Salamat, Mother. Sige. Ay, wag na, Mama. Sa iyo na yan. Regalo namin sa iyo.
Thank you.
<laughs>
Di bagat si Mahal ay bumili ng bra. Si Leia, sina Dungi, sina Nerly and Seth. Ay si Madiray hindi pa. Ano makita niya si Utay? Aba maganda pala eh, biglang kaninang umaga eh.
Ay, oo nga. Kanina, actually, una namin customer si Nanay at siya po ay bumili na itong bra.
Kukunti na pala yan kaagad.
Oo. Meron po kami ditong size 34, 32. Meron na akong, sa black ay 32 na lang.
Ayan. 34 at 32 na lang yata yan.
38.
Ah, 38 na.
May 38. 34, 32 at 38.
Nagustuhan ni Mother Mami.
Nagustuhan ni Nanay. At ako'y nagpipicture pa din. Maganda rin pala ito ah.
Ako ay nagpipicture-picture pa rin ng aking mga paninda, mga kabeshi. At eto po si Andres, oh. Sama ng mami. Si Bobby ay sinamahan na ni Daddy at antok na antok na. Bili lang po kayo mga kabeshi. Message nyo lang po ako sa, pwede po sa Tarasio TV o sa Kabeshies Facebook page. O pwede rin po kayo mag-comment sa aking YouTube channel. Yan mga kabeshi, ako hindi pa rin po tapos. Pinaliguan ko lang muna yung dalawa, yung mga bata, at saka naligo na din ako. Ay ako yung nagpipicture pa nitong ating mga paninda. Kung nais nyo pong bumili, mag-message lang po kayo sa aming Facebook page, Kabeshies or Tarasio TV. Si Mama ang tao po dito ngayon sa tindahan. At si Mama po mga kabeshi, itong ating mga panindang underwear ay nilalagay sa plastic isa-isa. Oh, thank you, Father. Ito pa po, marami pa dito. Para nga naman presentable. Tapos ay lalagyan lang natin ng presyo. Oh, para kang nasa mall dito ba? Pag mamimili kayo mga <laughs> nasa plastic. Unti-unting nilalagay sa plastic mga kabeshi. Ayan, bali mga kabeshi, prepare ko na rin po itong mga dadalhin ko sa tindahan ni Asang sa Dimple Store. Yan, dinagdagan ko pa po yung aking mga dinala nung isang araw na mga paninda. At sana ay mabenta rin ito kina Asang. Kami po ay pupunta na sa Dinahican. Ay, saan nga yung Binulasan?
Binulasan.
Wow, isang sako.
Hi, sir.
Isang sako ang aking dala. Parang paninda kay Asang.
Ibababa ko lang ng kalahati.
Sige. At ako na masama dito. Yan. Bibilisan lang po namin at ayan mga kabeshi, bali wala na po kaming kasamang bata. Bibilisan lang namin at hindi na sumama si Ayi. Si Bobby rin ay hindi ko na pinasama. On the way na kami mga kabeshi. Kanina daddy umulan. Ngayon ay maaraw na maaraw na po ulit. At maraming nag-aano. Yung nangingisda.
Ah.
Marami.
Yun yung ano mami.
Yung meron sila mga net. Oh, ang ganda po dito.
Yun ay malakas din sa uric, sabi ni tatay.
Oh, oo, bawal yun sa iyo na.
Yung mga maliliit na isda. Ano bang tawag? Dulong.
Dulong.
Sabi ni tatay, nako, huwag kang kakain ng dulong white at yan ay
<laughs> Sabi ni tatay yan eh.
malakas sa kanya.
<laughs> Sinabihan ka na. <laughs> Oh, ang ganda ng ibang palay mga kabeshi.
Golden na, oo.
Golden. Lapit ng anihin.
Ayan mga kabeshi, nandito na po kami sa tindahan ni Asang. Tagal din natin hindi nakapunta dito. Okay, bababa na tayo. At may dala rin akong laptop, Daddy. Bali, tutulungan din natin si Asang na mag-request ng PIN sa AdSense.
Gawa ng ikaw nakapag-request na.
Oo.
Yung pong PIN, yun na yung mga first time YouTuber, katulad ni Janet, ni Aisen.
Oo. Oo.
Magre-request ka tapos magpapadala yung YouTube ng PIN sa inyo through mail, yung physical mail, yung papel.
Oo. Mm. Papel.
At yung papel na iyon, may nakalagay siyang PIN number, mga digit, na input mo kay YouTube.
Mm. Yes, oo.
Na pagka na-input mo yon, ibig sabihin, malalaman ni YouTube na totoo yung address mo, totoong tao ka, ganon.
Mm.
Parang ganon yung na-verify niya na ikaw yan.
Oo, tama. Oo, na legit at saka tamang ikaw, saka ikaw yan.
Na legit yung address mo. Oo. Yes.
Mm.
Kaya yung PIN mo ay antayin natin.
Oo. At ngayon naman ay tutulungan natin request.
Si Haisen ay hindi pa nakakapag-request ng PIN.
Oo. Let's go, Daddy.
Kaya, yes.
Ayan mga kabeshi, yung isang sako namin ni Daddy, dala-dala niya. At ipasok lang natin sa loob. Wow!
Oo, may TV na.
Ah, grabe ang improvement ng tindahan po ni Asang. Asan si Talalay?
Nandito.
Ah, hayaan mo na kung tulog ako.
Hayaan mo lang. Para hindi tayo makulit. <laughs> Wow! At ang ating mga paninda ay madadagdagan. May nabenta ka naman, Asang, sa mga damit.
Oo.
Oh, meron!
Opo.
Oo, nag-apat na, ay dadalawa na.
Ah.
Magre-remit na pala si Asang sa iyo mamaya.
Oh, magkakwentahan na pala kami.
Ah, magre-remit.
Ay, eto ay may dala pa ako.
Nakalista na kami.
Ay, mami.
Wow! May listahan si Asang, Daddy. Malaki.
Ah. Ay, mami, di ba yun yung sasabihin mo?
Oo.
Asang.
Ha?
Oo.
Ito ay hindi nakapagawa ng listahan si Janet.
Ah.
Oo.
Kaya ilista mo na lang lahat kung ano itong mga na-receive mo, ha? At ano yung nabenta mo para alam natin sa inventory.
Ayo.
Kung ilan ang, oo, kung ano yung na-receive mo at kung, oo, tama pala.
Kung ilan na yung nabenta doon.
Oo, tama, <laughs>
Ah.
Basta ilista mo muna ano itong mga ito.
tama pala yun.
At
Oo.
Oo.
hindi na nailista at nagmamadali.
Hindi ko na nailista.
Ililista ko na lang isa sa.
Oo, isa-isa.
At ako'y nagmamadali na kanina eh.
Ayo, inyo nang hanguin, mami.
Oo.
Ipagbibideo kita.
Ay, sige. Hango muna kami o magawa muna kami na ito ah. Yung sa pin na lang muna.
Ayo, pwede mo na unahin iyon.
Ah, nahin na natin to, Asang, yung sa pin. At ito ay importante din.
Ayan na po si Mami Janet at saka si Hysen. Si Mami Janet ay nanghiram ng laptop kay Mahal.
Ay, mahal.
Yan, dahil si Mahal ay may laptop sa kanyang school, na ginagamit sa kanyang school.
Ah.
Ay, yan. I-open lang natin yung account ni Hysen.
Ah.
Tapos ay meron doon pipindutin na request PIN, asang.
Request pin. Ah.
So, pero bago yon, i-double check natin yung address mo. Dapat ay dito. Saan mo baga in-address? Dito, sa ano ling, o dito. Yun yung asang yung marireceive mo na sulat, na papel, na yung iba nagpipicture doon, na-receive ko na yung aking PIN, di ba ga? Marami yon.
Ito yung
Pag na-receive mo na iyon, ay patulong ka na lang uli, ha? Si Hysen, si Janet ay naunahan ka pa. <laughs> Mag-request. Si Asang ay matagal nang pwedeng mag-request ay hindi niya alam. Butit na itanong ni Janet na, Hysen, ikaw ba'y nag-request na ng PIN? Ay, hindi pa. Ay, saka pala ang namin naasikasuhin. Ayan po. At ito ang mga paninda ni Kadimple. Oh. Yan po ang paninda ni Kadimple. At mamaya lamang ay ano pa tayo ng mga damit. May mga dala po si Mami Janet. Yan, ang ganda dito guys, maaliwalas.
Laki yan sila.
Ito po, mamaya natin hanguin. At tinutulungan lang ni Mami Janet si Hysen na mag-request ng PIN kay Google. Para iyan kasing PIN na iyan, pagka wala ka niyan, asang, hindi ka makakasahod. At pangalawa, pwede nilang tanggalin yung mga ano mo. Tatanggalin ni Google yung mga ads. Kaya kailangan masettle mo yan. Ayan po, nabuksan na ni Mami Janet. Nakapag-request na pala asang.
Oo.
Nakapag-request na.
Kahapon. Ah, okay.
Nagpatulong ako kay Milot.
Thank you, Camelot.
Nakapag-request na pala si Camelot. Natulungan na si Hysen kahapon.
Yes, oo.
So, ayun. Tama naman yung address kung saan i-send, ha?
Tama naman.
Hintayin mo. At kapag ka na-send, ay dun mo ilalagay yung kanina.
Oo.
Yung code. At after nun, pwede ka nang sumahod. Maglalagay ka na ng bank account. Makakasahod ka na.
May
Yan po, okay na pala.
Mm.
Mami, pakilog out yung ano ni Asang.
Oo.
At yan ay laptop ni Mahal.
Oo.
Baka ginagamit sa mga kaklase sa school. Ay kung log out mo na lang yung kanyang email.
Ah.
Yan. Ikaw asa ngay mag-iingat sa email.
Oo.
Doon madaming nahahack.
Hmm.
Pag nagsisend ng link, ng kung ano-ano, huwag kang basta magkiklik. Kahit sa Facebook Messenger, Hysen ha. Dapat ikay maingat ka na ngayon, ikaw ay may account na sa YouTube. Huwag kang basta click ng click. Baka mamaya mahack yung account mo eh. Yan.
So, ito yung mga bago nating paninda. Yung iba'y bago, yung iba'y luma.
May brief.
Ito, may brief.
Oh, baka.
Pinagdala kita, di ba sabi mo yung gusto mo rin? Ay, itry mo.
Ah.
Ah.
Dalawa lang yan at yung iba ay nabili na.
<laughs>
<laughs> May mga shorts asang, may mga daddy natin.
Mga shorts.
May mga feeling ko yung mabenta rin ito dito. Actually, sa labas, nakikita ko dito, daddy, yung ibang tindahan.
I-display ko lang yan.
Asang sa labas sila nagdi-display.
Oo, pwede kang mag-display.
Meron silang dala-dalang, ano yun, yung ganon.
Ah, oo.
Bahanera, tapos bubuhatin na sa loob.
Pwede mong buhatin na sa labas.
Pero bahala, depende sa'yo. Baka naman mapagod ka. Ito, mga t-shirt. May jacket din.
Ah.
May beanie, dalawa. Wala pang presyo, i-chat ko yung price.
Ah.
Oh, beanie.
Ito lang yung walang presyo. Yung mga ibang walang presyo, asang i-chat ko sa'yo yung price. O, pwede mong picturean ha. Tapos, eto mga leggings. Feeling mo mabebenta dito, no?
Oo, mabebenta lang yan.
Tapos, summer na ngayon, asang, kaya marami akong dinala mga sando.
Ah.
Magaganda yung sando, mami. Bukahin mo yung isa.
Oo. Magaganda ito, asang.
Yan, mga sando.
Oo.
Yan ay mga taytay.
Oo, mga taytay.
May ganyan din ako, mami, na sando.
Oh, may ganito. Nasaan na nga ba yung ganyan mo?
<laughs>
Ayan, asang. Maganda rin. May pambata, may mga pangmatanda. Ito yung mga pambata.
Ah.
Oh, maganda.
Sige. Wala akong boses kaya ano.
Wala kang boses.
<laughs>
Ito yung mga pambata. May mga short.
Yan.
Bilangin mo na lang. Ito na may mga pangalan, asang.
Ilista mo.
Ilista ko na lang.
Tayo rin na naglagay yata. Ito may mga pambata din. Parang dati wala akong nadalang pambata, no?
Wala, yun lang.
Ito mga sando pa, asang. Gawa ng summer na.
Mami, parang wala tayong nadalang hanger.
Ay!
May hanger ka pa doon? Wala. Ay, bukas na lang asang at magdi-dinner tayo, magdadala kami ng hanger, ha?
Oo, meron pa.
Ah.
Pero may naiwan din akong hanger dito. Asang yung clip.
Oo, meron.
Nandito pa.
Nandun sa
Ay, meron pa pala.
Gamitin mo na.
Iba yung mo na lang.
lahat mga bago, mga pambata.
Opo. Opo. May pambatay, may pang ano rin.
Tapos ito yung mga terno.
Mm.
Ito yung mga terno, ah.
O, baka yung wala pang pangregalo kay Teo na terno, meron dito kay Hysen.
Ah, pwede dito. Oo. Pwede dito kay Asang,
No.
Kami wala pa.
Oh, pwede mo na aba. Ito yung maginhawa. Sakto asang at ano na.
Oo.
Sakto at ang tawag dito ah.
Terno.
Oh, yung mga terno na ito.
Ito yung mga pambata asa.
Mga pang summer iyan, Hysen.
Mm.
Pang summer.
Tapos, Asang, ikaw na ang bahala.
Si Rap Rap.
Isa pang plastic.
Ah, ikaw na
Oo.
Yes, ikaw na ang bahala dito.
bahala doon. Pakilista na lang.
Ikaw na ang bahala maglista.
Oo. Mm.
At eto, pwede mo lagayan. Ito ang lagayan ng i-stock.
Stock.
Ah.
Lagay ko na lang dito.
Mm. Yung iba naman ay nabili na din.
Asa. Wow!
Yung ibang apat yata yung nabili.
Mga ilan na ang nabili, Asang? Wow, nakalista.
Nakalista naman din sa ano.
Yep. At kami magtutuos ni Asang.
PIN pag-request.
Oo.
Thank you sa pagtulong sa akin.
Oo. God bless. More blessings sa iyong channel.
Medyo, thank you,
<laughs> Pagaling ka, may
Yes.
salamat.
ano po si Asang, hoarse voice. <laughs>
Medyo, ano yung lalamunan.
Madami iyan. Pambata at pang ano.
Mag-ginger tea ka, mainam ang ginger.
May brief din diyan.
May panty, may bra.
May panty. May bra.
Pero baka ito'y kay Asang mapunta at ito.
Oh. Abay, babayaran mo asang.
Aba, oo naman.
At siya hindi amin. Ay, paano din lang sa amin.
Oo naman.
May mga supplier lang tayo.
Oo.
Yan po yung pang New
Pero hindi ka na namin tutubuan siyempre. Kung magkano yung bigay ng ating supplier, bigay mo na lang kay Hysen.
Oo, hindi ko na din.
Mm.
Maliit.
Pero dito, hati kayo sa tubo. <laughs>
Thank you.
Salamat din.
Walang malaki-laki yan eh, para kay JJ.
Meron po, ina.
Meron po, meron.
Dito po. Ito po yung puro short.
Yan.
Ito po ay nang meron.
Mm.
Kay JJ, meron po dito.
At akong pag
Ayan po si Inang Merna, naghahango na. Aba, baka may first customer na. <laughs> Oo, marami diyan.
Pa-birthday na daw kay JJ.
Ganda iyat, maganda iyat, madaling matuyo.
Kaya lang, yung kung ano yung naka-price doon, ay gano'n na yan makuha 130 eh.
Bibigyan ko na lang Gawa na ito yung lahat kay Kuya.
Ay, nakatingin mo
Titignan ko lang ito. Ako may dalang KitKat. Ay natunaw na daddy.
Ah, tigisa yung dalawa, oh.
Oo.
Salamat po, Tito
Ilagay mo sa ano, ilagay mo sa
Yung
Parehas
ref pala.
nasa freezer.
natunaw.
<laughs> Natunaw, tigisa kayo ni Talalay. Ay kami asa ngay paano na rin ha, bahala ka na.
Bahala ka na.
Oo. Kaya,
Tapos na kayong mag-compute ng inyong mga kinita sa buhay.
Yes. Oo.
Naka 70 pesos naman.
oo, aba, malaking bagay yun.
<laughs> Opo.
Oo, parang bagay.
Walang puhunan, ay kumita ng 70 pesos.
Bagay, apat na piraso. Ibig sabihin, kapag mas madami, mas malaki yung...
Apat na piraso po yung naibenta na na damit, 70 pesos lang yung tinubo. Ganun lang po kaliliit talaga yung patong namin dito para mabenta lang. No, gumalaw lang.
Wala na ako
Hindi ka na nakihati.
Kaya,
Binigay mo na yung presyo ng supplier. Oh.
Dito.
Kaya na po yan lahat. Basta asang pakilista na lang ha.
Oo.
Para next time ay yun na lang ating pagbabasihan, yung iyong listahan.
yung listahan.
At yan po si Inang Berna ay wow. Ibibili raw ang kanyang apo dahil birthday ni Dapo noong 26.
25.
25. Ako na may 27. Bukas na. Ah, ngayon pala. Ay si Kaidro naman.
Happy birthday. At 20, 28 na ngayon.
28 po. Oo nga po.
Ay, bukas ay triple celebration.
25, 27, saka 28 si Kaidro.
So, punta kayo ha.
Yan.
Oo.
Yan
<laughs>
Punta kayo.
ang gusto mo.
Si Talale, may chocolate ka nasa rep, ha? Malambot na.
O, ito daw, Hyacinth. Oh.
Okay, kami po yung ano na yun, ang meron na. Paalis na po.
Ay, di na nyo hintay si AJ. Baka may isda.
Ay, chat-chat na lang po si Hyacinth.
Chat na lang pagka meron.
Oo. Sige po, salamat.
Oh, ito, dalawa din.
Salamat! At kami po mga kabeshi ay dumiretso dito kina Ate Nels na bahay. Ayun. At kami ay pinapadaan dahil ngayon ay birthday ni Ka Edro. Pero si Ka Edro po ay hindi nakauwi at dahil siya ay may pasok sa Manila. Kaya nagluto po daw si ate ng spaghetti.
Oo. At saka may update ka.
Ayo, mag-update ako tungkol doon kay Tia Lynn.
Oo, gawa ng kachat mo yung anak, no? Na lumuwas.
Oo. Kahit share na lang kami.
Nandito na po kami kana Ate Nels. What?
Hello po.
Salamat. Happy birthday, Kaidro.
Nagluto si Bal ng ano, spaghetti.
Wow.
Kaunting pamerienda.
Wow. Ayan po si Daddy at <laughs> sarap na sarap sa kanyang kinakain na spaghetti.
Sarap.
Nandito kami kina ate. Dumayo na.
Birthday ni Idro ay nagluto lang ng kaunting spaghetti.
Opo.
Ay, bukas ay siya makakarating.
Ay, hindi. At siya ay
Hindi din, oo.
Ah, hindi rin.
busy siya at sila mag-exam. Ay baka hindi daw siya makapag-review.
Ay, tama.
Hindi makapag-concentrate.
Oo.
Oo. Ay, mas importante iyon, yung kanyang exam.
Oo. Ayaw niyang...
At tayo ay magse-celebrate ng birthday, triple birthday celebration.
Oo. Oo.
Pero kahit wala si Ka Edro, ay ikakain ka na lang namin, Ka Edro.
Mm.
Sarap.
Ang sarap naman ng spaghetti.
Birthday ni Daddy, ni Edro, at saka ni Dapo.
Sarap. Ah, Mami.
Ako naman.
Yes.
<laughs>
<laughs> Alin?
Yan po, si Mami Janet naman ang nakain. Salamat. Sayang talaga at wala si Andres. Yan ay kanyang favorite.
Pwede mo namang ipag ano, pag take out.
Oo, Mami, yung kaunti. I-take out natin.
Pero madami ito, hindi natin kaya ubusin.
Mm.
Pero maganda kay Andres. Mami, marunong na siyang magdesisyon. Kasi tinanong namin, Andres, sasama ka ba?
Ah.
O sabi niya, no, Mami, no.
Ah.
Matutulog daw siya kasama ng nanay. Hindi siya naiyak.
Samantalang yung ibang bata.
Hindi na naiyak.
Alam na paalis kami.
Yung ibang bata ay hahabol at iiyak han eh.
Oo, siya hindi.
Pero si pag alam niya inaantok siya, tutulog siya.
Hindi.
<laughs> Napakadisiplinado.
Bago ako umalis, sabi ko, tara Andres, let's go. Kanya, no, mommy. Sabi niya, no. Oh, you'll stay here with nanay. Yes.
Andres, up. Eh, tapos humingi ng dede. Mami, dede? Mami?
Mami, dede. So, alam ko yung stay lang siya doon.
Marunong nang magdesisyon sa sarili niya.
Oo, magmarunong na.
<laughs> Alam na niyang siya inaantok eh.
Hindi pa nga makapaniwala si Janet eh, na, ha, pumayag si Andres na hindi kasama. <laughs> Ay, baka itulog na raw sabi ng mama nga at nag-chat. Yan, salamat.
Salamat.
Chat mo, sabi mo na dito pa kami ka na ini.
Teo!
<laughs> Oh, lakad pa more.
Hi!
Lakad pa more doon.
Daddy, hindi halatang nag-spaghetti ito.
Bakit walang kaano-ano?
Walang kabakas-bakas. Oh,
Hindi katulad ni Andres na punong-puno ang damit.
oh, tinan mo.
Ay, ito'y aba, may kaunti.
Oh, medyo malinis.
Oh. <laughs>
<laughs> Ang galing ng tatay, oh.
Nauuna ng maglakad. Oh. Mabilis. Bilis pala yung maglakad. Nauuna na.
Excited ka na sa birthday mo, Teo. Meron ng gift ang tito sa'yo.
Ganyan din si <laughs> Tito Andres.
Meron ng gift. Meron ng gift.
<laughs>
Kasya kaya ng mata.
Ganyan din mami si Andres nung nag-birthday. Hindi pa rin naglalakad, no?
Ito yung malayo pa lang, daddy, nakangiti na.
Paupo-upo lang, naggagapang. Palaking ngiti niya.
Wala kang ngiti ito.
Malayo pa kami ni Janet ay, oh, ang ngiti
Ang ngiti niya from ear to ear.
ni Teo.
Ay, aras Teo.
Malayo pa kami.
Ngiti, ngiti, ngiti. Ngiti, ngiti, ngiti. Ayan, at may pa-take out pa po si Ate Nels.
Ito yung spaghetti ninyong hindi naubos ay
<laughs> Thank you.
Oo.
para kay Andres.
Salamat.
Ako'y hindi na ito naman ay kaunti lang itong aming niluto gawa ng bukas na may tayo may celebration.
Oo, yung celebration talaga.
Ay kami nagpa-spaghetti lang dito sa kabilang, dito sa ano, kapitbahay.
Napaka-peaceful po dito mga kabeshi.
Anong oras ba kanilo?
Golden Palayanan.
Nandito uli kami kana RJ.
Pangulam.
Wow! Ay, magkano ito?
Wala, pangulam lang doon.
Ha?
Ano nanay?
Salamat. Galing na kayo sa mga ate ni Hysen.
Oo.
Ay, bakit ito? Madami bumawas na sila o ano?
Oo, bumawas na.
Oh, ay, laki nga.
Yan ay doon sa...
Bumawas na doon sila ate.
Napakalaki.
Sino mo kalalaki ang
Ng pakoy.
Pako iyan.
Oo, ay, paborito yan ni Mahal. Laki.
Dalawa. Ito ay apat. Binigay ko yung dalawa doon.
Tapos itong malaki na ito, ano ah?
Ayan, hatiin na lang doon.
Salmon, ano eh.
Salmon, pangulam
Oo.
Yan, may salmon pong malaki din.
na lang doon. Dalawa yan.
Dalawa rin, oo.
Yung isa ay maliit.
Dalawang pakoy na malaki, dalawang salmon.
Yung isang malaki, na doon na kay ate ini.
Oo, salamat. Yan. Salamat, RJ. Salamat, Aisen. Kami paano na ha? Sige.